Isang malaking palaisipan kung may nagpaparamdam na bagong pag-ibig para kay Kim. Pero ang tanong, sino ang lalaking maaring magparamdam kay Kim?
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito, at kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito, para laging updated sa showbiz ganap.
Kim Chiu, balik Showtime na. Kapansin-pansin naman na blooming ang aktres sa pagbalik nito sa Showtime. Matatandaan na ilang araw ring di pumasok si Kim, dahil sa sunod-sunod na busy schedule nito sa taping sa What's Wrong with Secretary Kim, at kababago lang din itong nauwi sa Iloilo. Sa kanyang pagbalik ay winelcome naman siya ng mga kasamahan sa Showtime, at nakipagkulitan din ito kay Kim. Dito nga ay napagkatuwaan nila si Kim, tungkol sa pag-absent nito sa kaarawan ni Vhong, na hindi nakapagbigay ng birthday message. Kaya naman nagbigay si Kim ng maikli pero tagos sa puso na mensahe para kay Vhong. Ani ng aktres, isa si Vhong sa mga taong nalalapitan niya pag may problema, kaya naman, para kay Vhong, lagi siyang andyan sa tuwing kakailanganin siya nito. Na-touch naman dito si Vhong sa maikling mensahe ni Kim. Pero sa sumunod na joke ni Ogie Alcasid, kung saan pabirong natanong niya si Kim, si Vhong lang ba ang lumapit sa'yo at inalalayan ka? Tila apektado naman si Kim Chiu sa naging joke ni Ogie. At tila umiiwas sa naging tanong.
Si Vhong lang yung lumapit sa'yo. Ano? Inalalayan ka. Ikaw din, di ba? Bakit ba? Inalalayan ka. Ikaw din, di ba?
Kaya naman isang malaking palaisipan kung may nagpaparamdam na bagong pag-ibig para kay Kim. Pero ang tanong, sino ang lalaking maaring magparamdam kay Kim? Isa sa nauugnay kay Kim ay si Paulo Avelino, dahil sa madalas na makitang mag-usap ang dalawa na sila-sila lang. At syempre lalong naghinala ang mga tagahanga ng aktres, noong minsan magbitaw si Vice Ganda ng isang joke na tila nauugnay sa pangalan ni Paulo.
Iba ang tagumpay ni Kim Chiu ngayon. Siksik, liglig, umaapaw. Siksik, liglig, umaapaw.
At isang joke na may mga love team na hindi pa umaamin, dito nga ay biglang umiwas si Kim Chiu.
Talaga, ito yung jowa ko.
Depende, may mga love team na hindi umamin agad.
Ah, sa trabaho. <laughs> O, dali, Aljo.
Kung matatandaan, bago pa man ang paglantad ni Kim Chiu sa kanyang hiwalayan kay Xian, ay nauna nang naramdaman ng mga netizens na hiwalay na ang dalawa, dahil sa sunod-sunod na pagpaparinig ng mga co-host ni Kim Chiu tungkol sa pusong sawi at ramdam din nila ang pag-iwas ni Kim dito. Kaya naman nung umamin ang aktres na hiwalay na siya sa dating karelasyon ay hindi na masyadong nagulat ang nakararami. Dahil na nga sa mga naunang senyales na nabitawan ng mga co-host ni Kim Chiu.
Kaya naman isa sa kinokonsidera ng mga tagahanga ng aktres, ang mga pabirong hirit ng mga co-host niya, lalo't lahat ng nabibitawan ng co-host ni Kim ay laging may laman at nakatagong kahulugan, na talagang nangyayari nga naman. At doon nga sa joke ni Vice kay Kim, tungkol sa love team na hindi pa umaamin, ay agad naman naugnay ang pangalan ni Paulo Avelino, dahil ito ang kasalukuyan ka-love team ni Kim. At tanging si Paulo ang naiisip nilang maaring maugnay kay Kim, dahil na rin sa busy schedule ni Kim na nakatuon sa trabaho, kaya sa biro ni Ogie tungkol sa taong umaalalay kay Kim, ay tila si Paulo ang iniisip ng mga netizens, bilang ito nga ang madalas na nakakasama ni Kim Chiu, at siya lang ang maaring makaalalay kay Kim lalo't ito'y katrabaho niya, at umiikot lang ang mundo ni Kim sa bahay at workplace nito. Lalo naman lumaki ang mata ng mga tagahanga ng dalawa, nang may isang netizen ang nagpost sa Twitter, ani niya. Pinsan niya ay isa sa production staff ng What's Wrong with Secretary Kim, at nililigawan di umano ni Paulo si Kim, kita rin daw na sweet ang dalawa off-cam. Lalo pang umingay ito, nung makita sa isang video ang dalawa na close na close na nag-uusap, na tila ba may espesyal na koneksyon na namamagitan sa dalawa. At dito nga sa mga off-cam ganap nila kitang-kita na laging magkatabi ang dalawa at hindi rin ito ang unang beses na nakita silang nag-uusap na sila lang dalawa. Kung babalikan natin ang media ko ng Linlang kung saan inamin ni Kim Chiu, na handa na itong tumanggap ng pagmamahal, ay baka sa reaksyon ni Paulo ang sigla sa mukha. Isa kaya ito sa mga senyales na siya ang nagpaparamdam kay Kim, at isa rin ba sa rason kung ba't handa na si Kim magmahal ulit, lalo't ayon kay Ogie Diaz matagal na siyang hiwalay kay Xian. Di man kumpirmadong may ligawan na nangyayari, hindi naman imposibleng mahulog ang loob ng dalawa, lalo't kapuri-puri ang katangian na meron sila, at hindi na sila bumabata para patagalin pa ang pagliligawan kung meron man. Hindi rin imposible na ligawan ni Paulo si Kim lalo't noon pa man, nung siya ay lumipat ng ABS, ay inamin niya na si Kim ang naging kapamilya crush nito at si Kim ang matagal niya nang gustong makatrabaho. Kayo, base sa inyong naobserbahan, sa tingin niyo may ligawan na bang nangyayari o may nabubuo ng espesyal na pagtingin sa dalawa? Paki-comment na lang ng inyong sagot.
Never stop loving.
Because when one ends, one starts.
Basta yun na yun.
<laughs> But one ends, one starts.
Don't forget to like, comment, and subscribe for more updates.